Eto po, naglabasan ang mga uto-utong supporters na itong si Quiboloy. Hindi natin maiwasan yan. Natural lamang na meron pa yung mga taga-suporta. Ang tanong kasi, etong pagtitipong ito sa Liwasang Bonifacio dyan sa City of Manila, ang tanong kasi, talaga lang? <laughs> Talaga? Nagsisigawan etong mga ito. Prayer rally down etong kakisab. Anyway, kung ano man yan, kung ano man ang ibig sabihin ng kakisab na yan. Pero sabi dito, supporters of self-proclaimed appointed Son of God, Apollo Quiboloy, gathered today. Ayan, makikita niyo po. Prayer rally talaga. So ito yung pinakamasaklap na katotohanan dahil marami tayong mga kababayan or meron pa rin mga katulad nila na nagbubulag-bulagan, nabaluktod ang pag-iisip at ang mga sinusuportahan ay ang mga katulad ni Quiboloy na most wanted at napakaraming kaso na nakabinbin na ngayon nga ay kailangan ng isampa sa korte yung mga kaso na yan, katulad nga po ng pahayag ni DOJ Secretary Remulla. Yun naman, sa kabilang banda, sa Senado po, dahil may naka-schedule po ngayon na investigasyon, ang Senado, hindi po sumipot etong si Quiboloy, kaya na contempt ni Senator Risa Hontiveros at kailangan siyang ipaaresto. So yon, yan naman ay naka within 7 days pa, so posible pa talagang mabago yung contempt order na yan ni Senator Risa Hontiveros. Ito yung nakakabahala. Nagsisigawan po itong mga kababayan natin na hindi kami bayad, hindi kami takot. Bakit po? Una, saan po kayo matatakot kasi? Kung wala kayong kasalanan, kung walang kasalanan yung sinasamba nyo na si Quiboloy, talagang wala kayong dapat katakutan. Okay? Hindi daw sila takot. Saan? Anong nangyayari? <laughs> Ito na ba yung sinasabi ni Mr. Robin Padilla na magkakagulo? At lalo nakakatawa itong sinasabi nila na hindi kami bayad. Talaga lang po. <laughs> So ano yan? Yung katangahan nyo, yung pagiging uto-uto nyo, wala lang, walang kapalit. Mas lalong masaklap po. Buti na lang sana sabihin nyo na kayo'y bayad, kaya kayo naandyan at kaya kayo nagpauto. Mas maiintindihan pa po namin yon. Pero yung hindi daw kayo bayad at nagpapauto pa rin kayo at nagmamaang-maangan, masaklap yan.
Wala naman po na siguro nagsasabi na hindi kayo or kayo ay bayad. Wala naman siguro sa una. Kaya lang kasi parang napaka-defensive na itong kanilang chant na ito na hindi nga daw sila bayad. Saan nanggaling yung idea na bayad? <laughs> Sa inyo. Okay. Pastor Quiboloy or Apollo Quiboloy supporter chants, hindi kami bayad, hindi kami takot. Ito yon. Wala po talaga kayong dapat katakutan, nakakatuwa yan. So long na wala talagang kasalanan yung idolo nyo. Good luck sa inyo.